Natin ang ating minudo. Buti tinulungan tayo ni Alex na maghiwa. Ayan, lagyan natin ng konting oil. Ayan. Konti-konti lang ang ating oil. Baka tayo'y makolesterol. Hindi naman. Bibi, ano mo nga anak yung kamay mo? Eh, ano mo nga? Yan. Yung bawang sibuyas.
Ang gano'n.
Sama mo na. Ako hindi ako maarte. Sinasama ko na yan. Tapos, kutsara. Ano yung panghalo? Halo, halo. Halo, halo. Lagyan natin ang ating baboy. Nako, gabi na.
No! It's not good for you.
Eh, merong sopas ah.
You want the doctor to cut your tummy?
You know what?
Yeah. Pag yan kinat, huwag kayo iyak ha.
Hindi mo nak maigi ito. Oh.
Wala pang ano.
Ito.
We can
Ba't hindi ka kasi humawak ng ano?
I
Sopas, you like? Oh, wait. No! Hindi yan ikaw talaga. Asan na yung lagayan ng sopas ni Tana kanina?
But it's all
Asan na yung lagayan ni Tana? Bakit nawala?
Ewan. Kaya nagtabi ko. We can be
Yan, pakuluin muna natin ang ating baboy. Saka natin ilagay ito ang ating bell pepper at saka, ayan yung bell pepper. Ito yung ating carrot saka patatas at saka itong ating ano, tomato sauce. Bigyan mo nga ng sopas yan, bibi.
Mamaya.
Gusto na nga kumain.
Wait lang.
Dito na lang oh. Saan yung malalim na ano? Dito na lang oh. Kunti lang naman yan kumain. Oh. Bio. Bigyan mo na. Asan na ba yung ano?
Are you baliw? No, you're not. No. No. Arrows. Arrows? No, you say arrows. No, not sopas. Arroz. O ang arte mo. How about that?
Yan, pakulo-kuluin muna natin yan. Meron na pa kayong... Ay, wala pa palang kanin. Ano ba yan? Kakaunti pala yung kanin ninyo eh. Another, ano na naman tayo. Sino ba nagsasaing?
Daddy.
Dapat kasi dinadamihan niya ng saing.
Tatlo yan.
Apatin niya na hanggang gabi. Sayang kasi yung ano, LPG eh.
Huwag mo ibalik! Ako kakain.
Sabihin mo sa kanya, apatin mo na daw hanggang gabi. Para daw hindi na mag, ano sa gabi. Yan, magsasalang na naman ulit tayo tuloy.
Why? I will eat that. Put it there. Ako na. I will eat your hot dog and No, that's not hot dog. Wait. Huh? It's the ingredient. It's one of the ingredients. So you should eat it.
Gusto niyo ng ano, cake?
Kakakain lang yan.
Ayaw niyo?
Yan, arte mo na ito. Ayaw ng manok sa sopas.
Hindi yan manok. Ah, hindi ko nga binigyan ng manok kasi nga baboy yung nilagay ko gawa na ni Saki. Baka kasi ano, si Saki Boy di makakain. Di ba tayo ang nag-a-adjust kay Saki Boy?
Wala naman si Saki.
Eh, kala ko nga hindi aalis eh. Kaya inanuhan ko ng ano.
Babalik ba yon?
Sa Monday.
Ha?
Sa Monday.
Ba't ang tagal?
Monday!
Ano na ba ngayon? Saturday? Sana all pa-coco. Antay lang natin kumulo yan. Na palambutin lang natin tong ating baboy. Hindi ko na siya niliitan. Okay na yan. Lalambot din naman yan. Basta malambot, parang style kaldereta na lang. Hindi ako naglagay ng atay kasi ayaw naman nila ng atay. Baka hindi nila kainin. Ayan, palambutin muna natin yan. Para sa baka natin ilalagay ang ating mga anik-anik. Hanap na tayo ng ating, ito pala. Pero may betchin dito eh. Pero bihira akong maglagay. Ito oh. May betchin kami. Hindi nga lang ako naglagay. Try lang natin. Hindi ko alam kung maano pa ba ito. Yan. Mamaya uli. Paglagay natin dito. Tapos na naman natin ating video kasi mahaba na naman. Bye-bye!